Yan, good morning sa inyong lahat po, mga busing, no. Idudugtong ko na lang ito, no. Yan, 6:03 AM, July 19. Ayan, paunang kuan ko ito, mga busing, paunang upload ko ito. I-kuan ko muna, i-cancel ko muna yung upload ko ngayon na nakaschedule na. I-cancel ko muna. Tapos ito na lang yung ipauna ko. <laughs> Kuan ko muna, i-cancel ko muna. July 19 tayo ngayon eh. I-kuan ko muna to. Private. Ayan. Tapos ito ipauna ko. Yan, sandali po. Yo, ayan, good morning po sa inyong lahat, mga busing, no. Ayan, idudugtong ko na lang po ito, no. Hindi po ako nakalabas kahapon kasi sobrang lakas ng ulan kahapon ng hapon, no. Hindi na po ako kuan, nakalabas. Tapos sobrang lakas kasi akala ko nga mapunit ulit yung trapal ko eh. So lakas ng hangin, malakas pa yung ulan. Pero mga na, ano ba yon, mga hating gabi siguro tumigil din. Sabi ko hindi na ako lalabas. Tapos ngayon makulimlim naman at umaambon. Eh, maaga pa naman, hindi na lang ako lalabas. Ito na lang yung idudugtong ko. Pag makalabas ako mamaya, gagawa na lang ako ng panibagong video, okay? So idudugtong ko na lang ito, mga busing, sa kuan, sa pagpunta natin kahapon doon sa ilog, no. Pag-ikot-ikot, eh, nag-update tayo sa bagyo. Eh, sobrang sama talaga ng panahon. Tapos yung kuan namin, yung internet namin ito, gumagana, no, gumagana pero walang signal kahapon. Ay nag-message kay Joseph yung Globe, no, yan. Eh, yung broadband talaga yung may sira kahapon dahil sa bagyo, no? Kaya buong hapon, buong gabi wala kaming internet. Nagki-connect lang ako sa data ng pamangkin ko. Hindi rin kami makalabas para magpa-load. Sobrang lakas talaga ng hangin kahapon. Yan po, mga busing, no, kayo dyan, lalo na sa Aklan, Antique, no, sa Negros, at sa iba pang lugar, no, na apektado, mag-ingat-ingat po kayo sa paano, sa baha, lalo na sa baha, no, baha, landslide, no, dito sa Antique, sa Aklan, sa malapit dito sa amin, no, na mga probinsya, Negros, ganon din, no, may mga landslide, may mga baha. Sa inyo din po dyan, no, mag-ingat-ingat kayo, okay? Mag-ingat kayo, mga busing, ha. Mag-ingat kayong lahat, okay? So, idudugtong ko na lang ito, mga busing. Yan. Good morning sa inyong lahat.
Maglilinis muna ako. <laughs> Dahil yung mga aso, dahil sa hindi sila makalabas dito na sila sa loob umihi at nagdumi, kaya ito lilinisin ko muna. Buti ngayon bumalik yung internet namin. Sana hindi na maduwakan. Malakas-lakas pa yung hangin eh. Sana hindi na masira ulit. Yan. Good morning sa inyong lahat. At kita-kits na lang mamaya or sa mga susunod na mga video. Ipaunang update, ano. I-upload ko na lang po ito, no. I-upload ko ito. Okay? Good morning.
Yo. <laughs> Yan, good morning sa inyong lahat po mga busing, no. Tumila yung ulan, no. Yan, no, wala nang ulan. Pero mamaya to ulan ulit to. Ngayon, lalabas tayo po mga busing, ikot tayo, tignan natin yung ilog dito at dito sa amin. Tapos pupunta tayo sa ilog ng Barutak, okay? So kita-kits sa labas mga busing. Ikot tayo. Ayan, tara na po mga busing. <laughs> Ayan o. Nagnipis yung kan. Nagnipis yung ulap. Sana hindi na makan kasi sabi ni kuya, kuan na daw, medyo bumaba na daw yung tubig sa ilog. Ayan na naman, paulan na. Ay nako. Hindi kasi ako makalabas kanina, nagluluto ako eh. <laughs> Nagisa ako ng munggo. <laughs> Sana wag nang umulan. Ayan o, mag-ingat-ingat po kayo, no, lalo na dyan sa probinsya ng Aklan, Antique, dyan yung kwan eh, tsaka sa Negros, no. Maraming kwan, maraming baha. Sa Aklan ganun din eh. Grabe yung baha sa Aklan at Antique. Ngayon siguro sa kwan, iwan ko lang doon sa tulay ng Barotac na parating nag-aapaw yung ilog doon eh. Yan, dito tayo mag-nood, mag-stay. O, doon sa unahan. Ayan, medyo bumaba na. Ayan, bumaba na nga. Doon tayo sa tulay. <laughs> Hindi makita dito.
Ngayon lang kasi gumanda yung panahon, yung araw eh. Ayan oh, taas ng tubig oh. Ayan. Ah, sa Barotac ba may nang ano ba yan? Ano yung ginagawa nila? Lakas. Nagpapaanod sila eh. Taas. Oh, hanggang dito pa yung tubig oh. Yung kanang tubig oh. Diba? Punta tayo sa Barotac mga busing. Okay, doon na lang sa malapit na sa Barotac. Yan, dito na po tayo sa labasan po mga busing. Grabe, lakas ng hangin. Yan oh, kitang kita sa mga dahon ng palay oh. Wow. Yang malakas yung hangin eh. O yung taniman ng palay dito, puro na tubig oh. Ayan. Ah, wag mo nang umulan. <laughs> Punta muna ako ng tulay. <laughs> Sasakyan ni ng buboy. Yung mga taniman ng palay dito nalunod sa tubig ulan. <laughs> Ay nako. Pero yung ibang pana, matataas na na palay, okay na po yan. Pero yung mga bagong sabog, ay nako, nalunod. <laughs> Grabe yung lakas ng hangin, no? Kitang kita sa dahon ng saging eh. Huwag munang umulan ha. <laughs> Ito, okay na ito kahit na mapuno pa ng tubig yung mga palayan na yan. Matataas na, pero yung gaya nito ng mga bagong sabog, wala na yan. Yung mga naka-udlot na kuan lang na dahon yung mabubuhay. Taas oh. Puro tubig eh. Yan, doon na lang po mga busing ha, maingay yung hangin. <laughs> Napakalakas. <laughs> Yan, dito na tayo malapit. Buti na lang at tumigil ngayon, tumila. Tapos kagabi tuloy-tuloy pero hindi masyadong kalakasan. Dahil kung lumakas pa yun ng todo-todo kagabi, dito na naman yan hanggang abot yung tubig, no? Hanggang kalsada.
Yan, walang mga tao, wala pang mga tao dyan sa gilid ng daan. Alam mo yan, pag may mga taas na yung tubig, yung mga tao andito na yan sa daan nagikuan, nag-overnight stay. <laughs> Ngayon wala. Ibig sabihin, mababa pa yung pan dito, hindi pa ganong kataasan yung tubig. Dito mo yan malalaman pag may mga tao na dito, sobrang taas na po yan yung tubig. Tignan natin. Ah, wala. Mababa pa lang. Hindi pa masyadong kataasan. Sandali, ikot lang tayo. Yan oh. Hindi pa masyadong kataasan yung tubig eh. Ayan, may nakatigil na tricycle. Oh. Tigil din tayo din eh. Tignan natin. Yan. Nasa 5 meters pa lang yung taas. Dahil pag umabot mga 7, 8, ayan, abot na po yan hanggang dito sa mga pamamahay. Abot na yung kanila, crane nila. O, diba? Inabot ng tubig. Doon sa kabila, tignan natin. Pag tumaas kasi ito ng todo yung kan, umaabot, umaapaw yan dito. Yan. Yung bahay na yan, bubong na lang yan yung makikita nyo. Pag tumaas ng todo yung tubig na ito. Kung hindi tumigil ngayon o kaninang madaling araw at kung nagtuloy-tuloy pa doon sa bundok at saka sa Lambunao, ay nako. Paano na ito? Apaw na ito. Yan, sandali ah. Kukuha ako eh. Ibibideo eh, si kuha natin sa video. Yan. <laughs> Taas na rin. Kung may isang araw pa na ulan to, makaan na to, apaw na to. Mamaya pag tumuloy-tuloy itong ulan na malakas, mga kakan lang, na yan ang mga ulap po. Yan. Tara na, balik tayo din eh. At din naman ako kukuha. Yan, sandali po ah. Yan na, umuulan na. Lakas ng agos ng tubig oh. Pag tumuloy-tuloy itong ulan mamaya, ay naku po, apaw na po yan dito. Yan oh, mga ulap pa doon sa bundok eh. Yan. Hindi tayo naka waterproof na casing.
Magkuha na lang po tayo mamayang hapon mga busing ulit. Ikot na lang po tayo ulit mamayang hapon dito, okay? Ulan na, mabasa na yung kuan ko, ha? Yung action cam natin. <laughs> Okay, mamaya na lang ulit mga busing ha. I-update ko kayo mamaya.
One eternity later.
Yan, dito na po ako sa bahay. Naabutan ako ng ulan, basa ako. Nang lumakas na, ano ba yan? Na ambon, no? Lumakas na ambon doon banda sa kwan, sa Dapitan na. Yan, so kita-kits na lang tayo mamaya mga busing ha. Sa kwan, kung makalabas ulit tayo mamaya, okay? Gandang umaga sa inyong lahat. <laughs> Basa ako. Nabasa damit ko. <laughs> Bye.